Okay, good morning, good morning, good morning. Good morning mga kaidol. Okay, nasan kami ngayon? Nandito kami sa park. So ito yung park ngayon. Ito, dito kami magbabiking, dalawa, no?
They couldn't picture me on.
So, umalis kami ng 4:30.
Man, man, man.
So, nandito kami.
But now they figure I'm on.
Wait, mga 4:30, alam ko eh.
He had to say his name.
4, 5? Oo nga, siguro mga 5.
Thank God I live my life strong.
<laughs> Okay na kami nakarating dito sa park ng Dasma.
You ain't got the answer, so you can't say I live wrong. I put it all in my rap song.
Medyo mabagal pa kasi ako, mga ka-idol.
Relay on my city, I'm trying to leave an impact on.
So, ito yung gamit ng aking kaibigan.
Negro went from zero to hero.
Asan ba yung bike mo? Nawawala.
Started with the gram, now we copping the whole O.
Ayan. Nawawala bike niya eh. Ayun, ayun. Yun.
I'm knitted from my head to my damn toe.
Ito yung aking kaututan dila ko.
Finna go pro, y'all quitting like D'Angelo.
Si Leklek.
For you dance, it's my hating joint.
Leklek, mag-hi ka, Leklek. Hi.
Foreign with the power to the hole like I'm playing point.
O ngayon, Lek. Babike ako.
Suburb nigga, go get it, so go figure.
So, samahan niyo ako sa aking bike shop, mga kaidol.
I'm in the studio, the basement, big Tigger.
Sabi nila, papayat daw ako.
Do what you love but hate your workplace.
Sobrang taba ko na kasi, kaya medyo hinihingal na.
I'm battle rapping myself and I'm in first place.
Kaya, bumili ako ng bagong bike.
My
Yun. Ito yung kapalit ng road bike ko na nawala, mga kaidol. Yung road bike ko kasi pinagbili ko yun. Binayad ko rin sa aking motor. Okay. Ito. Samahan niyo ako sa biyahe ko. Bye-bye. Okay guys, dahil hindi pa kami nakakarating sa bahay, so napadaan ako dito sa swimming pool dahil sa 17 balak namin mag-swimming. So ito, ayan, 150 ang entrance. Ayan oh, malawak siya. Oh, di ba? Ang ganda. So, ito yung, dito malawak siya. Nandito, pati ito ay nasa park lane ako ngayon, park lane. So ngayon ko lang to guys na napasok eh. Tinuro lang din sa akin ng aking kaututan bilang si Liklik. Oh. Ngayon,
Di ka naligo eh, tubig.
pauwi na kami. Tinignan ko. May idea na ako kung saan malapit na may swimming pool na pwede namin pag-swimmingan. Yun lang po guys. Bye-bye. Thank you. Thank you sa mga nakikinig. Okay, bye-bye. So, pauwi na kami. So, medyo nakakaramdam kami ng pagod. Oh. So, may kasama ko nawawala. <laughs> So ayan o, nandito kami ngayon sa Park Lane. Yan, pauwi na kami. Pupunta na kami doon.
Okay. Ay, salamat sa mga nanood sa amin. <laughs> Sa aming video. No, parang ewan lang. <laughs> Tamang ano lang kami, tamang bike lang para matadtad ang ating katabaan. Sige, samahan niyo na kami sa aming paglalakbay mga kaidol. Bye. Ay, ay, ay. Hulog. <laughs> Yun na nga, hindi pala natin kaya, no? Nahuhulog eh. Paano to? Wala kasi tayong handle ng ano eh. Ayan, ganyan na lang. Para kita. Ayan. Mga kaidol. Ay, nakakapagod. At least, makakarating ng ligtas. Ang dami mga bahay oh. Bukas, sa Naic kami. Dagat naman ang aming pupuntahan mga kaidol. Sa mga matataba, mga tamad mag-exercise, mag-biking na lang tayo. Enjoy pa, kasama na gala. Oh. Ano to lugar dito, Lek? Sunrise yan? Sunrise to? Sunrise? Yan? Bali ito yung subdivision ng Parklane. Oh, yan, no. Daming mga bahay dito mga ka-idol. Kaya, mga ka-idol, puputulin ko na yung aking pagla-live at ano na, magda-drive na ho ako ng maayos at baka mamaya ako na may matumba. Bye-bye! Watch up! Bye-bye! Bye-bye mga ka-idol! Bye-bye!
Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta.